Good morning guys. Andito na yung mga anglers na ano, saan yung huli? Ito oh. Huli ni Master. Ah, pangalan mo Master?
Monching.
Buting?
Monching.
Munching. Mga Master Munching. Yan oh. Ito yung huli niya, ma Master, ayan oh.
Tay, dito ka tayo.
Dalawa. Tapos yung sa kanila nandyan sa loob yung iba. Tinat dalawang mamali, isang
Lapu-lapu, dalawang mamali.
Doon yan, sa taga-Pasig.
lapu-lapo. Ayan, dyan ka umupo tay. Kay relax relax ka dyan. <laughs> Okay, kami naman pupunta doon. Ang gawa naman namin, wait and bit lang, maliit lang.
Tatay, oh, kala mo naman tumatanda pag nangingisda.
Kaya nga, eh, kayang-kaya ni tatay umakyat doon eh. Samantalang ako ha, ayoko. Hala dyan.
Ang mahirap to pag may bato na maapakan ka na yung naka, konti na lang na sa ilalim.
Kaya nga, nagulat ako yung umakyat ako dyan, oh.
Gulong ka ro sa ilalim.
Pag-apak ko, umuga. Muntik na ako bumagsak sa baba.
Yung mga nakauslirong inaapakan namin mga nakausli lang.
Oh, lalaglag, oh.
Yun ay nalaglag na hindi ka makakapit, yari ka.
Ah. Yung bato doon, di ba sabi ko sa'yo, Master, natibag. Natib, natibag. Siguro may umakyat doon. Sige, dito na kami muna. Kami mag, mag ano, ayun, may ano pa dyan, painit na lang kayo dyan, oh. <laughs> Sige. Okay guys, dito naman kami naman ang babanat ngayon ang mga hulihin namin. Ano, Master, pating. <laughs>
Manguhuli kami ng pating, sirena, balyena,
Mali yan. Yan naman ang hulihin namin.
lahat ng may na.
<laughs> Na.
Hmm. Sirena, balyena, tuna,
Ay, nako. <laughs> O, ano pa? Ano pang na?
wala na.
Wala na. Walang huli pala. Ano ka baka huli? Ayun oh. Mayroon nagbangka doon.
Ayan na. Ayan ang ano namin, yung nagbabangka na yan.
Pero kami walang huli. Sila, ang dami nilang huli. Kahit makadalawa lang tayo, isa lang, isa lang talaga, okay na eh.
Lalaki. Yung lalaki pa sa kanila.
Tuwang-tuwa pa tayo sa ganyan eh, no? Hindi tayo nakakaranas ng ganyan, Master, di ba?
Ganun kalaki?
Oo.
Hindi naman kasi natin tinatarget, Master.
Kaya nga, ang target na lang natin, yung mga maliliit na lang.
Pero tatargetin natin yan, Master. Kung may gamit tayo pag para doon.
Ano, malalaki.
Oo.
Ay, yung, yung stick bit, ano ba yun?
Hmm?
Maganda ba yun?
Oo, Master. Kasi kita mo naman ang huli nila.
Magkano kaya yun pag in-order mo?
three hundred plus lang daw. three hundred fifty daw. Isa.
three hundred fifty?
Mm.
Tapos sasabit?
Mura pa nga yun eh. Oh, tapos sasabi, mura pa yun.
Mura pa ba yun? Oo.
Yung pain sa, sa jigging, seven hundred plus, five hundred plus.
Oh, grabe pala yan.
Tapos sasabit lang.
Sasabit lang sa bato na yan. Nako. Sabihin ng asawa mo, huwag ka na mga... <laughs>
Huwag ka na mangisda. Kainin mo yung pain mo.
Yung pain mo na lang. Meron pa nga raw isang libo, di ba?
Hmm.
Ka. Ayan, oh.
Kainin mo yung fishing rod mo.
Balik na kami doon sa spot namin guys ha. Diyan lang kayo at kami babalik na.
Ito yung...
Manood, manood lang kayo kung kung gusto nyo. <laughs> Ayan, naakyat na si Master oh.
Ah!
Ito yung mga inaakyatan namin dito, Master, na malupit. <laughs> Anglers. Pero may umakyat dito, sixty-two years old. <laughs> No.
Yo, sixty-one.
Ay, sixty-one? Akala ko sixty-two yun.
sixty-one yun si tatay. Yung kanina si tatay.
Oo, grabe. Grabe siyang umakyat. Samantalang kami. Ako talaga.
Ayan guys. Yan sa spot na yan guys. Naghagis din ako dyan. Pero mamaya maghagis kami dyan.
Ayan, yan, yan tayo. Ah, may pananghalian kami. Wala nang almusal, nagkape na tayo eh. Pananghalian naman banat natin.
Si Bombay, hayaan mo yun doon. Tulog niya eh.
<laughs> Ay, tatlo kami, nandun yung isa.
Tulog pa yung isa doon.
Baka na, ano na yung ano natin, Master, no? Baka na kinuha na ng barakuda yung ano natin.
Ayaw sa'yo?
Oo.
Oo.
Baka habol-habol na natin yung rod natin sa...
Kita nyo guys yung daan.
<laughs> Tingnan nyo naman yung daanan namin. Pero mas malupit talaga doon pa, oh. Talagang sabihin mo, huwag nang mag-angler.
Oh, wala na yung sa'yo.
Hindi nga.
Joke lang.
Totoo. <laughs> Ginulat mo naman ako. Baka mamaya totoo nga. <laughs> Guys, dito balik uli kami dito. Dito lang kami, guys. Mga
Ako wala nang pain, master.
wala nang pain. Sayang. Ayan, oh. Okay lang yan dito. Tapos pagka ano, sisisid na lang kami. Eh, grabe dito. Pero madali lang naman sana bumaba. Basta matibay pa ang tuhod mo.
Master!
Yes, Master. Good morning.
Good morning.
Okay. Yan, iniwan lang namin to dito sa ano, spot yung ano namin. Ah, may nahuli kaming ano.
Malabanos.
Ayan oh, butite. Ay, butite. Bakasi. Ay ko, ano yan? Ayan oh. Ayan oh.
Kaya ganito po kaliliit guys.
Okay.
Maliliit lang din ang target namin.
Maliit lang ka, maliitan lang. Hindi yung malakihan. Ayun oh, may shell pa oh. Hmm, yung isa ko oh. Okay. Okay guys, update na lang ulit tayo ha. Pag nakahuli, saka namin di video. Video, video. Ay, sana may isda kami makuha.